Rob Pelinka kinausap na ang Portland Trail Blazers para kay Jerami Grant at Robert Williams the third. Pero bago yan, hindi na nga nakapagtimpi si D'Angelo Russell at diretsahang nagpahayag ng kanyang saloobin patungkol sa naging karanasan niya sa Los Angeles Lakers. Ayon nga sa kanya, parang nakalaya daw siya mula sa isang kulungan nang siya ay na-trade sa Brooklyn Nets. Hindi man niya tahasang binanggit ang Lakers, malinaw naman na ang kanyang mga pahayag ay patama sa dating niyang team. Sinabi niyang nabigyan siya ng kalayaan ngayon sa Nets na hindi niya naramdaman sa Lakers. Isa sa mga binigyang diin ni D'Lo ay ang kakulangan ng tiwala sa kanya ng Lakers management at coaching staff. Sa halip na bigyan siya ng spotlight sa starting lineup, inilagay siya sa bench at pinaglaro lamang ng limitadong minuto. Dahil dito, hindi umano na maximize ng Lakers ang kanyang potensyal para maging best version of himself. Simula nang lumipat si D'Angelo sa Nets, naging consistent na scorer at playmaker siya ng koponan. Sa kanilang huling laban, nagpakitang gilas si D'Lo matapos magtala ng twenty-three points, ten assists, two rebounds at three blocks. Muling napatunayan na kaya niyang maging leader sa court kapag nabibigyan ng sapat na kumpiyansa at oras sa laro. Maraming fans at analysts ang nagtataka kung ano ang naging dahilan ng kanyang underperformance sa Lakers. Maaaring may pressure mula kay LeBron James o sa sistema ng koponan na hindi bagay sa estilo ng laro ni D'Angelo. Sa ngayon, mas nagiging epektibo siya sa Nets kung saan nabibigyan siya ng kalayaan na maglaro ayon sa kanyang talento. Samantala, nilabas na ni Shams Charania ng E S P N ang ulat na nag-aalala na umano si LeBron James at Anthony Davis sa kakayahan ng Los Angeles Lakers na gumawa ng trade bago ang trade deadline. Naniniwala ang duo ng Lakers na kailangan na lang nila ng isa o dalawang karagdagang piraso upang maging seryosong contender para sa championship. Gayunpaman, tila ayaw ni Rob Pelinka at ng Lakers management na i-trade ang kanilang dalawang tradable first round picks. Ayon kay Jovan Buja ng The Athletic, mas priority ng Lakers ang pangmatagalang kalagayan ng Lakers kaysa mag-all-in sa huling mga taon ni LeBron sa N B A. Ang prioridad ng management ay panatilihing relevant ang team kahit mag-retired na si LeBron. Pero ayon naman sa iniulat ni Evan Sidery ng Forbes ay kinontak na ng Lakers ang Portland Trail Blazers para sa isang trade na maaaring magdala kina Jerami Grant at Robert Williams sa Los Angeles. Posibleng gamitin ng Lakers sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt at Jalen Hood-Schifino upang mamatch ang mga sweldo. Ngunit kailangan din ng Portland ng first round draft picks bilang kapalit. Kung ma-acquire ang twenty-seven years old na si Williams, magkakaroon ng Lakers ng rim-protecting big man na mahusay na ipares kay Anthony Davis. Si Williams ay nag-a-average ng five point nine points, five point zero rebounds at one point six blocks sa limitadong sixteen point nine minutes na playing time. Samantala, si Grant na may career thirty-six point five percent shooting accuracy mula sa three-point range ay makakapagbigay ng tulong sa opensa at magbabawas ng pressure kay LeBron James. Sa kabila ng kanyang mababang efficiency ngayong season, inaasahan na mas magiging produktibo siya kung mapupunta sa isang contender tulad ng Lakers. Bagamat makatutulong sina Grant at Williams na palakasin ang roster, maaaring hindi pa rin ito sapat upang gawing tunay na contender ang Lakers ngayong season.